Oh, di ba? Wait a minute. Naligaw ako sa Nagnutap Game Farm. Oh. Ang ganda pala sa loob. Pero, napakaganda, no? Pero, konti na lang ang manok. Talagang hindi na nila ako inantay. Binenta na nila lahat. Konti na lang natira. Kasi naubusan na ng pera yung mga buyer eh. Hindi na nila napakyaw lahat eh. Pero babalikan daw nila. Well, mga kaibigan, ang uh, episode na ito, <laughs> inimbita kami ng kaibigan namin si uh, Kuya Dante, no? Na pumunta sa kanyang napakagandang game farm. Nagnutap Game Farm. Ang ganda ng bakod. Oh, dito sa kabila. Yun, ang ganda dun.
Mm.
No, napaka-neat sa loob. Napaka-neat. Talagang neat. Kaso nga lang, konti na lang yung ating mga mabibidyo ang manok. Binenta na. Binili.
Nabili na.
Sa pilitan binili. Hindi siya nakatanggi.
<laughs>
Pasok kayo. Oh. Panyo, wala na, na wala na laman. Kasi, kasi naman, no? Kasi naman, kasi naman, nahuli ako ng dating. Nahuli kami ng dating. Pero, ganun pa man, meron siya mga tandang. Ayun, nandun. Ah, uh, siguro pwede natin pasukin. Oh, hindi naman tayo mapapagalitan siguro kasi friends naman tayo, di ba? <laughs>
Pero nakabihis ka, ah.
Oh, siyempre, kailangan gwapo tayo pag lumalabas tayo ng... Etong lugar na ito ay sa Santa Rita, Pampanga. Malayo sa ating uh, pinakamamahal na Arayat. Well, let's uh, enter the dragon. Sige, pasok.
Ba't di mo tinanggal yan?
Ano yan? Hindi sila gumagawi siguro dito kaya kaya't ganyan. Hindi sila lumalabas. Ayan, ito ang pinaka uh, kumbaga range area muna pansamantala kasi nga dahil sa wala nang mga naka-cord na mga manok kasi nabenta na. So ginawa muna siyang pansamantalang range area dahil marami siyang mga stags na mga ano pa, mga late late born stags. So middle middle born, late born.
Basta born.
Pero ang gaganda. Ano?
Yes.
At ang bagal mo namang mga camera women ko.
Hindi, tinitingnan ko eh, tinitingnan ko kung ano, kung mayroong makakatusok na sa daan.
Hmm.
Pero okay dito kasi walang ahas.
Tignan nyo naman, oh.
Ano? Nakatali ka ba or?
Kataliya? Aliyah!
Ah, aporma to.
Wah.
Ito siguro yung alpha. Kasi hindi siya natatakot eh.
Nasa baba siya.
Ah, di ba? So ito yung mga stags, dito tayo. Meron silang mascot na dalawang kambing.
Nakikisilong lang, ika naman.
Mm. Ayan ang mga stags saka mga pullets. Ayan. Mel Sims Gray. Mel Sims Gray A E J Sweaters. Tsaka Honey U, uh, Black Boston. Ang mga bloodlines ni Kuya Dante. Ayan o.
I-forward, i-ano ko na lang, zoom ko na lang.
Mm, Mel Sims Gray. Kaya medyo parang, tingnan mo, para silang dirty grays. Meron din naman mga regular grays. Meron mga dirty grays. Ayan o. Yan, yan. Sa sides, yung mga grays nila.
Ang ganda.
Meron din siyang Kelso na Honey U.
Ang ganda nun.
Mel Sims Gray. Ay, yung babae, Mel, Mel Sims Black. Hmm. O, di ba?
I-zoom ko na lang para hindi na sila umano.
Pero yun, Mel, Mel Sims Gray din yung babae na yun. Parang, siyempre, black siya. Pero usually, talisayin yan. Yung black na yan, talisayin yan.
Maganda, no?
Ayan, ayan. Ang ganda nilang tingnan. Eh. So, yan ang range area. Kita niyo naman mga tandang talagang full potential kapag naka-range talaga. Di katulad nun sa atin.
Mm.
Madal- maagang natali. O, di ba? O, tignan niyo naman. Meron pang playground yung mga ano.
<laughs> Playground.
<laughs> Remember, A E J Sweaters, Honey U Kelso and Black Boston, Mel Sims Gray. At uh, meron pa silang idadagdag sa mga susunod na episode. Sasama tayo dun. Abangan. Kalimutan ko nga pala, A E J Sweaters and Gilmore. Nga pala, yung nga pala yung kinukross niya. Gilmore sweater. Pang, pang ano yun, pang, pang test. No, pag may exam, yun ang mga pumapasa with flying <laughs> colors. Tingnan nyo gaganda ng mga... So, ganyan kagaganda ang mga alaga. Oh. Diba? A E J five K sweaters.
Oh, A E J Gilmore Hatch. Diba? Ganda ng tindig, oh. Lahat siya mga kaibigan, mga stags ha. Wala siyang kak kasi hindi siya natitirahan ng kak. Hmm. A E J sweaters. Mga stags yan. Tingnan niyo mga tahid mga kaibigan. Mga stags yan ha. Hindi siya natitirahan ng kak kasi nga nabebenta kaagad. Oh, ganyan kagagwapo. Mm. Pongkan na pongkan. A E J sweater, five K sweaters. Mga stags yan ha. Hindi yan mga kaks. Ayan. Yan ang mga pang materialis niya. Yan, kapag meron siyang leg band na orange. Yan. Pure yan. Pure A E J sweater. five K sweater. Di ba? Pang materialis talaga, tindig pa lang. Mga typical na typical na five K sweaters, pongkan, yellow-legged. Ganda. Madako naman tayo sa mga girls. Ito yung Joe Sanino Whites ng A E J. Medyo maputik lang siya kasi maulan, di ba? Tapos kadalasan sa mga nandito, mga sweaters na five K ng A E J. Meron ding uh, Honey U Kelso, napakagaganda, tsaka mga Gilmores ng A E J. Mga pullets, mga kapatid ng mga naka-cord. Pero ito yung mga selected niyang pang-breeding this season. Mga pures yan. So ayan yung mga magagandang mga pullets. Diba? May mga itlog na. Nangingitlog na. Pang early birds yan. Dito kami ngayon sa pinaka-resting uh, area. Ah, mga kaibigan ko ngayon. Mga bagong kaibigan ko yan.
Napaka, mga Kapampangan lang.
Pangalan? Aaron. Oh, Miles and Aaron. Sila mga bago kong katropa, no? <laughs> Sila yung mga trusted na boys dito sa Nagnutap Game Farm. Talaga namang sila yung bahala sa lahat ng mga yan.
Pati sa kanila.
Oo, lahat. Napakaganda ng paligid kahit umuulan. Yung mga alaga talagang healthy healthy. Pulang-pula yung mukha.
Tag-ulan yan, pero yung mga alaga talagang preskong-presko yung dating. Oh. Yan ang gradas. Napakagandang pagkakagawa. Nagnutap Game Farm, Santa Rita, Pampanga. Well mga kaibigan, yan ang aming napuntahan ngayon, yung farm ng aming kaibigan na si Kuya Dante, Nagnutap Game Farm. So meron kaming binubuong bagong pakulo. So abangan nyo na lang kung ano yun. Sana nag-enjoy kayo sa kanyang uh, napakagandang. Maliit lang yung farm pero napakaganda. Neat. Hanggang neat na neat. So well mga kaibigan, hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Alright, si Alvina nandun, no? Usually siya nag-ano ng camera eh, pero busy.